Let's go swimming! Let's go swimming! Let's go swimming! Hi everybody!
Sa lilipat.
So today nandito tayo ngayon sa Cabin Resort sa San Miguel, Bulacan. Sobrang ganda ng place na mga ka-Twinkle. Para tayo nasa ibang bansa. Pero nasa Bulacan lang to. Ganda! Sabi ko, kanina pa ako may naririnig na music. Pero parang malayo. Sabi ko, pero malapit pala. Ito pala yung speaker nila. Sabi ko, ito pala yung speaker. Sabi ko, parang malayo. Tapos ngayon malapit na. <laughs> Sabi look, mama. Meow, meow, meow. Look. Papa, Papa, Papa. Hi, Beth!
Gusto ko yung energy.
Doon tawa ka lang, Beth!
Ang dami mo energy doon.
Parang kinakaya mo ko papakasama ah.
Ready na eh. Buong kanta later.
Don't rep!
Nice. Pwede kayo mag-cheers ulit ng Okay.
May palinis ninyo sa taas, ah!
Uniform niyo, kuya.
Pogi, pogi, pogi.
Pogi pose?
Pogi, pogi, patingin ng
Pogi pose?
Pogi, pogi, pogi.
pogi!
Pogi daw.
Patingin na pogi.
Pogi.
Wow!
Kita dito. Yeah. Hindi.
Yeah!
Yeah.
Smile, Kuya Ryan, smile!
Smiling lang cute!
Smile, Sophia!
Oh, this is so good!
Wow, pogi naman. Ay, wala pa palang shorts. <laughs> Hindi pa pala kompleto. Ay, <laughs> happy show. Sylvia! Check! Check, mama. Ay, shaka-shaka daw.
Yay! One more?
What?
Yeah!
Ate Irene naman bubuhatin ni Mama sa ni Papa. Oh, si Ate Irene naman daw. Buhatin
Buhatin niyo na si Irene.
Good, and palit! Akbay! Tawanan!
We're done for today, everybody. Siyempre, kailangan natin si Neric Beltran para sa atin.
Hello!
Very na! Be, hindi ko naman matuntun to.
Oy, magpansit tayo.
Magpansit tayo? Ano yung may pansit canton? Asan ang mamo?
Andito.
Hello mga ka-Twinkle!
Kami nga pala and secondary sponsor
ang bridesmaid sa nalalapit na wedding ng aming Beshiwap na si Angeline Actually, ilang oras na lang wedding niya na. Naghanda kami ng simple lang na bridal shower para sa kanya.
Alam naman namin na busy siya sa kanyang work, tsaka sa preparation ng wedding niya.
Kaya trinay na lang namin na maisingit yung simple na wedding, bridal shower bago man lang siya ikasal.
Kaya samahan niyo kami na i-surprise siya.
Kaya samahan niyo kami! Yes.
Wala eh, walang nakikita.
Sumasara ba? Sumasara.
Sumasara na.
Sumasara, sarado na.
Ano to? Kinakabahan ako sa inyo.
Basta, halika. May ano ko, may sasabihin kasi ako sa'yo.
<laughs> Ayoko na.
<laughs>
Dahan-dahan yung lakad, ah. Papunta tayo ng ano nito, Hong Kong.
Oops. Liliko tayo.
Wait tayo.
Parang dumidilim.
Liliko, liliko. Oo, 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 oo.
<laughs> Tigilan niyo to.
Ito na.
Grabe, grabe yung pagkaka-blindfold.
Ito na, malapit na.
<laughs> Buong mukha, matang tatakpan, hindi mo
Hindi. Ito na, ito na.
Yung blindfold ko, hindi rin ako makahinga.
mukha. Loka, mali. Hindi yan yun. Uy.
Wait lang. Hindi, ito na, totoo na, totoo na to.
Uy!
Malayo pa.
Uy, Sisi, baka mamaya may...
Ayan na, sasakay na tayong tricycle. Yoko. <laughs>
Yuko, yuko! May ano nga, totoo! Ay, eto nga, nakayuko ako. Ako nga nakayuko eh.
Si Sisi tumatawa, hindi ako naniniwala.
Sisi, yumuko ka! Baka kala na nagjo-joke.
Yan o, gaganyan o.
Yan!
Yan, yan.
Okay.
Isang hakbang, may hakbang ba doon?
Ayan na, ayan na. Papasok na, papasok na. Wala, ito na, ref na tayo, nasa ref.
Ayan na, oh.
Sisi, nasa
Hakbang!
Nasa ref.
Hakbang, hakbang mataas!
Nasa ref na.
Kukutungan kita. Hakbang?
Hakbang nga, oh, hakbang.
Nasa ref na.
Yan.
Wala namang inakbangan.
<laughs>
Meron nga, oh.
Wala namang inakbangan eh. Kukutungan kita.
Isa pa.
Asan tayo? Uy, ano yun? Ano yun?
Ano yun?
Ano yun?
Ano yun? Wala yun!
Ang kati!
Wala yun.
Steady lang.
Ang kati!
Uupo ka lang, ah.
Sino to? Sino to? Sino yan? Sino ulo ka?
Okay.
Pinapawisan ako ha!
Ano?
Non!
Okay, tanggal.
Atanggal. 1, 2, 3! Go!
Ang tanggal?
Tanggal yung blindfold. Parang ayaw na.
Ah!
Oh my God! Ang sweet niya naman.
Oh, group hug! Group hug
Oh. <laughs> Wala akong tiwala kay Daday eh. Eh, si Ate JP, mga ka-Twinkle, from Canada talaga siya.
Napakaiyak na!
Kasama niya yung family niya.
Yes.
Umuwi siya dito sa Philippines. Si Miss TL, kilala niyo naman, tsaka si Beshi Wap, si Daday. Pakita ka, Sisi.
Yes!
Pakita ka. Sino yan? Hey! Ang saya! Oh my God! Kinikilig ako! Akala ko pa, di ba, best kanina sabi ko dito si Nonrep. Akala ko si Nonrep yung may surprise sa akin.
Oo.
Hindi nga pala kami nakikita ngayon kasi.
True.
Bawal.
Wait, dami yung pagkain ah.
Yes!
Parang may mga alak doon, Miss T ah.
Of course!
Ilang days na lang ba? Eh, ilang oras na lang ba wedding mo ba?
Alcoholic na tayo ngayon.
Parang almost ano na lang, 20, 24? Wala lang 48 hours, Mrs.
Kaka...
Dakina na ako. Ah!
Sabi ako muna. So ngayon,
Aaway pa sila. <laughs> Intro lang ito, nag-aaway pa sila.
So ngayon, magkakaroon tayo ng game. Ito ay tinatawag na
Ano to?
<laughs>
Ano to?
toilet tissue wedding dress.
Ayun.
Yeah! Paano gagawin doon?
Gagawa ng gown gamit ang tissue.
Hindi, ibig sabihin, magtatayo? Magtatayo dito?
Ano, iba, parang ibabalot mo kay ate.
Ay, babalot sa tao.
Yes. Oo, parang gagawa ka ng gown.
Ah, okay. Okay, tapos ang mananalo, ako mag-judge.
Yes.
Ah, sige.
Yes.
May premyo ba to?
May premyo to.
Yes. Okay, okay.
Kung sino yung mananalo siya, papakasal kay Nonre. Subukan niyo. Subukan niyo.
Pagkakataon mo na yan natin.
Eh, gusto nyo manalo?
Yes, ayan si Joko tsaka si Kuya Eric is from USA!
Yes!
Eh!
Model ako ah!
Sila na lang yung model natin. Tapos tayo yung mag-ano.
Mabuhay!
Okay, go, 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 go.
Mga ka-Twinkle, pasensya na kayo kasi alam ko ngayon lang talaga nila to pinrepare lahat for me and I really appreciate it.
Dito ka, dito ako kay ano, JP. Dito ka. Naku, kailangan ano?
Wow! Okay, bibilang ako in 3, 2, 1, go! Dapat dahan-dahan kayo, baka maputol yan. Ulit kayo sa umpisa nung sinasabi ko sa inyo.
Oo, dapat dahan-dahan.
Ay, taray ni Miss Tiber, may mga palawit-lawit pa dun, oh. Ati-atihan to, alam ko na.
Huwag ka tumingin, te.
Ati-atihan. <laughs> Sabi ni Joko, ay, huwag kang tumingin, te. Sabi kay Ate Irene. Attitude. Attitude si Joko. Alam ko to, binder. Matagal ang dede. <laughs>
Parang sumipon si ate.
Bakit mo nilagyan dyan? Basa ba yung kilikili ni Cricket?
Masyubata.
Besayaw ka Pearly shell from the ocean.
Competitive!
Sabi ni Ate JP kay Ate Ren, Ate, huwag mong tapakan. <laughs> Si Nico.
30 seconds left! Ginawa mo naman ako, mami. Ay, yung bride. Kumain, pinabayaan. Ay, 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 may bouquet siya. Gumawa siya ng bouquet.
Okay guys, time's up!
Okay.
Yay!
Mukhang horror.
Ito naman si Dumami. Very Miss Gay! <laughs> Miss Gay ba yan?
Strawberry apple.
Actually, kaya ako napili to, yung ginawa nila kasi parang mas nakita ko sa kanya yung susuotin ko dun sa wedding. Para mas kumpleto siya. So, ang napili kong panalo ay ang team nila. Ang team ni Ate JP at Ate! Okay guys, after natin sa mga tissue, eto na tayo. Meron tayong gagawin isang laro. Ako naman nakaisip nito. So meron tayo dito nga Kanto Vodka and ube cream. Actually, masarap daw to pero hindi ko pa natitikman dahil bawal ako uminom ng alak ngayon. So, sila na lang ang iinom ng alak. Pero, kaya sila makakainom ng alak dahil meron tayong mga questions na ibibigay sa kanila at kung sino yung mga makakasagot ng mali, sila yung magsha-shot ng mga alak natin. So, safe yung tama ang sagot kasi hindi siya iinom. Feeling ko si Missy, mamaliin niya talaga. <laughs> Kasi gusto niya daw tikman ng tikman tong ano, ube cream, bago daw to sa ano niya, pandinig niya. Pero mukha naman talaga siyang masarap. Actually, nung time na naghahanap din ako ng ibang mga pwedeng pang-giveaway sa mga lalaki na abay natin sa entourage, ito yung naisip ni Non-Rev. Siya talaga nakaisip nito. Tapos isa talaga to sa mga best sellers nila. So, papatikim natin sa mga kasama natin. Since nag-effort naman sila para i-surprise ako ngayon. So, papainumin ko na lang sila ng masarap na liquor. Yung mga questions natin ngayon, eh base sa mga nangyari din nung childhood namin. Eh, si Joko naman din, matagal ko na rin kilala si Ate JP, syempre pinsan ko, at si Missy at saka si Daday, matagal ko ng kaibigan. So, alam ko na marami na silang alam sa akin. Huwag nyo na sabihin lahat. Ano?
Ito ang unang question natin, guys. So kung sino nakakaalam ito, magtaas ng kamay ha. At yung hindi makakasagot, sila yung magsashot ng alak natin. Okay. Nung bata ako, saan ako nagtago nung nag-brown out at tumumba yung arinola? Beshi, saan?
Sa ilalim ng lamesa.
Ay, sa ilalim ng lamesa!
Yes, yes, yes. Shot, shot.
Cheers muna kayo.
Okay, pagtama natin.
Wala, lasing na kami mamaya.
Lasing na kayo mamaya. <laughs> Kasi Ate Erin, ay, lasing na kayo mamaya. Naku, sino kaya makakasagot nito? Ano ang number ng bahay namin ni Mama Bob sa Sampaloc?
12
Ah! Ate P!
1, 2, 3, 3, 3.
1, 2, 3, 3, 12, 33, tama! Ano sabi mo kanina, 1, 2, 7?
12, 73, sabi ko sana.
1233.
Memorize mo?
Yun ang address namin sa Sampaloc ni Mama, 1233. Tama si Ate P. Akala ko di alam ni Ate P yun ah. Beshi, nakalimutan mo na?
Hindi. Medyo lang.
Hindi. <laughs>
Nalito na.
Sabi niya hindi. Medyo lang. Gusto ko uminom eh. <laughs> Okay, ito naman. Naku, feeling ko si Misty makakasagot nito.
Hindi ko sasagutin yan.
Hindi nga daw sasagot.
Gusto niya uminom.
No! Hindi kita kilala! Saan ako nag-elementary? Ko alam.
I don't know!
Lola?
Dominican.
Dominican! O, sino naman iinom? Si Beshi, tuwan-tuwa. Oh.
Ay, si Daday.
Uy!
Ay, oo nga pala, yan pala.
Nakalimutan, oh.
Gusto mo pa din, gusto mo uminom, di ba?
Ibulong mo sa kanya answer.
Si Misty namumula na, Misty girl, oh.
More!
More.
More!
<laughs> Pero masarap, te, no? Masarap. Be, masarap?
Sarap.
Gusto mag-uwi sa US?
Sarap, masarap, masarap.
Yung mga bisita natin from Canada and America, oh.
Magdadala ako nito sa Canada.
Tingnan mo, oh. Ayan, oh. Wala daw kasi sa Canada niyan, eh.
Sarap.
Next question natin, guys. Ano ang unang city sa Amerika ang napuntahan ko?
Ako! LA!
Saan?
LA?
Mali. Los Angeles.
Los Angeles nga.
Doon nga yun. <laughs> Tawa-tawa. Tawa-tawa siya. <laughs> Mali pala. Mali. LA. Los Angeles. Tama, tama si Joko.
Shot kayo. Tutuwa si Misty, oh.
Yay! Ang happy ni Missy Girl. Natutuwa ako.
Yung shot nila.
Nagustuhan nila yung ano, yung alak.
Excited si Misty.
Oo, kasi hindi ako umiinom eh, pero sarap.
Ang ganda daw kasi, sarap daw ng ubi cream. Oh, yun, oh.
Sarap, no?
Sarap.
Talaga sa dulo yung ano, bagsak.
Sisime, oh. Sisime, gusto mo? Ako kasi, Missy, di ba favorite ko ube? Kaya naiingit ako sa inyo.
Yeah.
Si Kuya Eric daw.
Para sa akin, hindi na masyadong mataas.
Siguro pagtapos ng game na to, lasing na tayo, gano'n.
Ganyan.
Oo.
Beshi, kaya ka ba nag-dress para sa surprise? <laughs>
Yes! Tapos mamaya, engga na.
Anong pangalan ng dalawang lalaking kapatid ko?
Rudy! Ay, PJ!
Rudy!
<laughs> Wala na taas sila kamay!
Rudy and Kuya PJ.
Rudy and Kuya PJ.
Pero, iinom ako.
<laughs>
Pero iinom ako.
Dati, Mrs. si Ate JP kasi, lagi nalilito si Daddy sa kanya. Sabi niya, uwi yung ano mo, Ate JP mo. Hindi, si Ate, ay yung Kuya JP mo. Sabi ko, si JP babae, so si JP. Kasi yung kuya ko, PJ, so parang binaliktad lang. Kaya nagkakalituhan sila. Siya, tsaka kahit tama siya, tinan mo. <laughs>
Okay, go!
Walang tumama?
Si Misty!
Misty.
Tama si Misty Girl.
Pero gusto niya shumat.
Sino may pinakamaraming points na?
Nakailan ka na?
Okay, meron tayong last question, guys. So, kung sino makakasagot nito, siya na yung panalo. Tiebreaker natin to. Okay? <laughs> Tinan mo. <laughs>
Supportive. <laughs>
Aray ko. Dahil ang ano nito, ang premyo nito ay ticket to National Museum. <laughs>
Ah, dyan lang pala.
Tutur namin kayo. Dun lang pala din. Ang question natin ngayon, ano talaga yung dream wedding ko ever since? Beach wedding, garden wedding, or church wedding?
Church wedding.
But, bakit mo alam?
Religious ka kasi. Santa ka eh.
<laughs> Santa ka.
Yun pala. Oo, be. Laro pa rin kayo.
Ano? Tumatama na ba?
O, may last question pa ulit. Pangalawang last <laughs> question natin. Parang lasing na sila. <laughs> Kasi si Daddy nagsusway-sway na, tinan mo. <laughs> Si Joko parang magpipictorial.
Lahat sila! Lahat sila actually! Lahat sila naka-emote!
Nakaposing siya.
Lahat sila naka-emote!
Nakaposing siya tapos hindi siya kumukurap.
Hindi ako uminom.
Lahat sila naka-emote!
Mukhang tumama na nga.
Lahat!
Eto, last natin. Pang ilang buwan na si baby ngayon?
Gusto ko uminom eh.
5?
Beb, sa atin ginawa yun, dapat alam.
4! Less than 4. 12 minus 4.
Compute pa siya agad, oh.
8. 8.
8?
8 months na? <laughs> Manganganak na ako next month, day!
Hindi walang 9 minus 4.
<laughs>
Hindi marunong mag-match.
9.
Sorry, sorry.
9.
5.
9? 9?
No, 9 minus 5. So 4. 5, 5, 5, 5. 5.
5.
5. Kaya nga, hindi ko kayo lasing, hindi niyo pa alam eh.
Kabana na, be! 5?
5, 5, 5, 5. 5.
5, yes!
Misty, si Misty panalo.
Si Misty.
Ay! Shoot, ulit! Panalo na si
Ayaw niya, ayaw niya manalo kasi yung inom.
Lumiro!
Oh, siya na ang winner.
Si Misty Girl.
Ikaw na.
Panalo si Angelica P.
Cheers!
Angelica.
Yay! So guys, dito kami ngayon sa MacArthur Suite. So, dito tayo mag-stay for today until 26. Dahil bukas na ang wedding namin ni Lawrence.
Oh my God! Isang tulog na lang. I'm so excited. Hinihingal ako. Tignan mo. <laughs> Excited pero hinihingal. So welcome mga katwinkle. Papakita ko sa inyo ang aming kwarto. So medyo malaki talaga yung room namin. Then tomorrow, para sa preparation namin ng mga bridesmaid ko at ng ibang mga pinsan ko, sa presidential suite naman kami magstay. So mas malaki pa siya dito kasi may mga kasama na rin tayo mga makeup artist at mga glam team bukas. Para hindi na rin sila palipat-lipat ng kwarto. At least nasa isang area lang sila. Hindi na sila bababa ng bababa. Ay, may pupo daw si Silvio. <laughs> So yan, dito tayo sa ating dining area, guys. Napakarami ng kakasya dito. So ito yung kanilang sala. Yan, medyo malaki din talaga mga katwinkle. Silvio, come here, bakit? May pupo daw?
Nalaglag naman.
Bakit may pupo?
Wala.
Nalaglag. Okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Naantok na kasi.
Nalaglag yung apple. Oh, you get it na, you get it na. Come here. You want grapes, Silvio?
Ay,
You want grapes? Ito may grapes si Mama, oh, tsaka banana. Ay, favorite niya yung banana, Ate Irene.
naantok na.
Ah, grapes daw. Baka malunok yan eh. Later na, later na yan. Ito pa, ito pa, oh. Oh, ito po. Apple. Dami apple, Silvio, ah. You want the red one? You want the red apple? Here, oh. Green and red. Wow. So yan guys, pupunta tayo sa ating room. Ate si Silvio habang makalabas. Baka mag-elevator, mag-isa yan. Sige ka. <laughs> So ayan, actually ang dami ritong area na pwedeng pag-meetingan. So pwede kang kumain din. So ito yung kanilang pinaka kwarto, guys. Yan ang master's bedroom. So guys, ayan, dito kami matutulog ngayon ni Silvio since si Non-Rev ay nasa, anong floor ba si Non-Rev ngayon? Nasa 12th floor siya. So hindi kami nagkita simula kagabi hanggang ngayon buong araw. Hanggang bukas na sa church na kami magkikita. Itsura ni Non-Rev. I'm so excited! <laughs> Sabi ko, papabelo pa ako ngayon para hindi ako makilala ni Non-Rev. Magpapabago talaga ako ng itsura. Ewan ko kung pakasalan pa ako nito. So guys, ayan, pinakita ko lang sa inyo mga katwinkle. Mag-aayos kami ng aming gamit ngayon para makapag-relax-relax muna kami before the big day bukas. Ayun. Oh, may pupo daw si Silvio. Walang tigil na pupo. Wala namang pupo eh, Silvio eh. Say hi muna kay ano. Hello guys. Eh, hindi. <laughs> Inaantok na, kawawa naman. Oh, sleep na tayo, sleep na. Halika na. See you later. Hi guys. Hindi ko ma-explain yung feeling ngayon dahil isang tulog na lang. Isang tulog na lang wedding na namin ni Nonrev bukas. Kaya naman, hindi ako mapakali, para ako natataranta. Hindi ko alam kung maiiyak ako, kung malulungkot ako, kasi syempre wala si Mama, Papa at saka ang papa ko.
So yun, kaya dito rin yung mga kasama ko ngayon kasi parang medyo nagiging emotional ako lately dahil namimiss ko ang mama. At I'm sure naman na siya ang pinakamasaya. Kung nasaan man ang mama ngayon, isa yun sa pinakamasaya talaga dahil dream namin dalawa ang magkaroon ako ng sariling family ko, na magkaroon ako ng makakasama sa buhay, si Nonrev at saka si Silvio, of course. Masaya-masaya lang yung puso ko at talagang very excited ako sa mangyayari bukas and sa mga taong pupunta na magbibigay ng oras para sa amin ni Nonrev sa special day naming dalawa. Ewan ko ba, parang hindi ko talaga maipaliwanag yung pakiramdam. Ganito pala, ewan ko ba. Pero I'm so happy kasi syempre, diba, bukas ko na rin mapaparinig sa mga tao yung isang napaka-espesyal na kanta na kinompose ko talaga for Nonrev para dito sa big day namin bukas. Sana magustuhan niya kasi hindi niya pa naririnig yun. So guys, ito na yun. Please pray for me. Please pray for us sa amin ni Nonrev para bukas. Let's do this!
Hi, Tita. Good morning.
<laughs> Oh, Lex. Ay, April 25 na. Yay!
Hi.
Ako naiiyak. Naiiyak ako. <laughs> Naiiyak ako. Ano ba yan? Ito na yun. Ay, kinikilig ako. Ingay natin. Tulog pa si Silvio. <laughs> Morning.
Morning po.
Eh, good morning everybody!
Morning!
Beshi! Parang meron tayong ano dyan ah.
At saka pasok siya sa hair niya kasi makapal.
Hi, Jace! Busy sila oh.
Pero pag kinukulot ako, okay.
Putok na putok daw yung makeup natin today, be.
Umaga.
Dapat daw mga
Mga ka-twinkle.
tatlong patong ng pilik mata to, be. Malaki-akya po. <laughs> Si Raul ka rin. <laughs> Tapos na pala.
Close your eyes, madam.
<laughs> Be, close your eyes, madam, and pray. <laughs>
Oo. Close your eyes, bow your head, and feel the presence of the Lord.
Breakfast time. Go na, Ate Irene. Halika na. Kinakain lang naman ni Ate Irene atsara sa umaga. Atsara. Atsara. <laughs>